Magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi, Pilipinas. Welcome po tayo sa ating channel, ang Forestify. At ang ating halaman sa ngayon ay Aglaonema Pink Pride of Sumatra. Ayan, pagmasdan niyo ang beauty niya, naghahalaman na siya ng dalawa ng kanyang mga bulaklak. So, ayan ang top view niya. So, maganda pa rin siya kahit sa top view. Ayan. So, let's get going. So, titingnan na natin. So, medyo <clears throat> clumsy yung ating pot kasi nakapatong lang yan sila sa lupa. So, ayan. So, meron siyang dalawang pup, dalawang anak. Yay! Two! Bali, sa video na ito ay titingnan natin ang kanyang ano muna, kalagayan, kung pwede na ba talagang i-repot. So, ayan, nabuhos na ng dahan-dahan yung shape ng pot. Sa ilalim, buhaghag siya kasi nakababad din sa tubig. Ayan, dahan-dahan nating tanggalin yung soil mix para mapagmasdan kung okay pa ba, okay na ba silang paghiwalayin. So, ayan. Ayan na po. So, medyo okay na siya. Okay. So, ayan, maayos naman sa ilalim, walang bulok. Kasi naupo yan sa uling. Ayan. So, ayan, tatanggalin na natin yung isa. Crack! O, sabi niya crack. So, ayan. At saka, ang isa pa din, ingatan na huwag maputol yung roots, crack. So, ayan. Dalawa talaga yung anak niya. So, ayan yung mother plant. Tanggalan natin ng dahon. Ayan, malinis. Maayos ang pagkatubo niya. Tsaka yung dalawang anak niya namumulaklak na rin. So, ayan. Itatabi muna natin ang kanyang mother plant. So, dyan lang din siya sa dating pot niya. So, ayan. So, ilagay muna natin sa ilalim.
Ayan. So, yung dalawang anak niya ay kunan na natin ng pot. So, mangangailangan tayo ng pot. Yan ay 6-inch pot. So, dalawa. So, reused pot po tayo kasi sayang. Reuse, reduce. Reduce ang paggamit ng plastic. So, gagamitin natin na lupa ay yung dati na. So, tsaka bubuhusan ng bago na potting mix na hindi nagamit. That is 2 parts na labhang. Pero yung labhang ay 1/2 old, 1/2 new. Tapos, merong carbonized rice hull na 1/2 ng dalawa. So, ayan, ilalagay na natin yung isa. Okay, siguraduhin na nakapasok yung roots niya sa ating 6-inch pot. Ayan, so, lagyan lang sa ibabaw hanggang sa mapuno. Then, kusa na siyang tatayo. Ang advantage niyan kasi, just fit. Saktong-sakto lang sa mga roots niya yung size ng ating pot. So, mas madali lang na itanim yung halaman. Kasi kasyang-kasya siya, hindi masyadong maluwag, hindi masikip, sakto lang talaga. So, ayan. At yung mabuhaghag na texture ng ating soil mix ay mainam para dyan. Madali lang para sa nagatrabaho. Ayan, second pot natin. So, ilagay yung old soil. Ayan, tsaka yung bagong soil. Mga 2 inches lang ang kapal nung old soil natin. So, sakto na. Ang healthy talaga ng root system niya. Oh. Tapos, may dalawa na siyang flowers, bulaklak. So, pagkatapos niyan, manganganak na yan. Hindi ko tinatanggal yung ano nila, yung flowers. Kasi titingnan ko kung manganganak ng mas madali, kung may flower or kung wala. So, gina-compare ko pa sila. Ayan po. So, lalagyan na lang natin ng soil mix yung paligid ng roots. Okay. Puno na ulit. So, itatabi muna natin. Give way para dun sa mother plant na medyo malaki. O, ayan, kambal din yung bulaklak niya. Okay, 2, 4, 6, 8, 10, 12. Meron tayong 12 mga dahon.
So, mahaba rin yung puno niya at saka marami yung root system niya. So, mainam i-mother plant ulit, manganganak ulit yan. So, ilagay na yung natitirang old soil mix natin. So, ayan. Ayan po. Tapos, syempre, hindi ko na hinugasan kasi no need naman, parang healthy naman kasi siya. No sign of bulok. Kaya okay lang na hindi hugasan. Ayan siya. Later yan mamaya paupuin ko yan siya sa platera o kaya sa pinggan para matrap niya yung water. Ayan. So itatanim na natin. Hindi natin gaganyanin. So ayan, i-diagonal natin. Hanapan lang natin ng growing eye. Ayan, yung growing eye nakatutok dun sa itaas. Dun sa araw kung tanghali. Ayan na po. So, medyo naka-diagonal. So, itabi muna natin yan para hindi sagabal. Then, ipaikot yung pot. Ayan sila. I-diagonal lang po. Nakahilig sa isang side. So, maganyan yung dahon niya. After 1 week, pagtapos ng isang linggo, ayan po siya. So, tutubo na yan doon. Hopefully, ang kanyang mga bagong supling. So, sakto lang na magkasya sa gitna ng pot yung roots niya. Huwag masyadong i-press down kasi maputol yung mga roots niya. Yan. Masasabi kong healthy ang plant na ito kasi hindi crispy yung kanyang mga roots. So, wala talagang na-damage. Tapos, yung texture ng soil mix ay maganda para sa aglaonema. So, buhaghag siya. Ayan po. So, pupunuin natin yung bandang ilalim. Diyan yung i-press down natin kasi dun nakasandal yung base. Ayan, buhos-buhos na lang yung sa right side at saka hanggang sa mapuno yan siya. Oops, huwag masyadong ano. Ayan po, hindi po masyadong mabigat yung pagkadiin natin para healthy pa rin yung roots. So, eventually, yung roots na pumupunta pa itaas, mag-grow yan pa ilalim ulit. So, walang problema doon. Ayan.
So, tapos na. Palagay ko tapos na tayo. So, sige, ilalagay natin para sa final viewing ang ating tatlong Pink Pride of Sumatra. Ayan po. So, final touch na lang yan. So, ang pagdidilig niyan ay bukas pa mangyayari. Pero naka-open space naman yan siya. Pag umulan ngayong araw, edi hindi na ako magdidilig bukas. So, mainam na kahit isang oras lang na matuyo yung mga sugat nila bago mo siya diligan. So, ayan. Okay, final viewing ng ating Pink Pride of Sumatra. Mga kaibigan, paki-like and share po ng aking video. Yung hindi pa po nakasubscribe, please po mag-subscribe po tayo sa Forestify. Ayan po, maraming salamat po sa panonood ng ating video. Hanggang sa uulitin, magkikita ulit tayo. Bye!